Hello guys, uh, magandang umaga. Uh, welcome to my channel kay Tito Guys T V Vlog. Ayan guys, uh, magkakabit tayo ng utility box at magsisinsil tayo dyan. Ayan guys, uh, tatlong utility box outlet uh, dito sa harapan ko guys. Ayan ang atin. Uh, papalubugin natin guys yung atin uh, P V C orange, uh, one half. Pagkatapos uh, magsisinsil tayo naman utility box, uh, ipapalubog natin sa pader yung ating utility box guys, uh, para para gagamitin natin sa ating electrical dito sa lightings. Ayan, uh, nagsisinsil tayo ng para sa ating P V C orange. Ayan uh, yung ating utility box. Ayan, uh, nakalubog na yung doon sa taas. Uh, nag-, nakalagay na tayo guys dyan na halo uh, para tumigas paglagay natin ng P V C orange para hindi na gumalaw yung ating utility box. Ayan, uh, sinisinsil natin yung tama.
Magandang umaga. Uh, ako nga pala si Tito Guys T V Vlog. Ayan guys, uh, nandito tayo. Uh, ayan, uh, nagsinsil tayo ng
utility box pati yung ating P V C orange. Ayan, uh, nagsinsil tayo. Uh, pinalubog natin na guys. Ayan, uh, nakadikit na. Uh, pinalubog natin na guys yung ating P V C orange pati yung ating utility box. Ayan, uh, maya maya guys, uh, tatapal na tayo dyan. Ipapatapal natin sa mga libor para matakpan na yan guys yung ating P V C orange one half. Ayan, uh, papatakpan natin sa mga libor. Uh, maglalagay sila dyan guys ng halo. Ayan guys, yung ating libor. Uh, tinatakpan niya na guys ng halo yung ating sininsil ng, uh, ng utility box pati yung ating P V C orange, uh, lightings, uh, layout tayo. Uh, ayan guys, ang ating libor guys. Uh, sana guys, uh, suportahan nyo ang aking vlog dito sa kay Tito Guys T V Vlog. Uh, shout out nga pala sa mga family uh, Velasco. Uh, shout out nga pala kay kumpare nating Rodel Candelaria. Uh, shout out nga pala sa kumpare natin Sandy Bebal Buri Calabanga. Uh, shout out nga pala kay Dolpe Camo. Shout out nga pala kay Raymond Maigi Camo. Uh, shout out nga pala kay Anthony Austria. Ayan guys, uh, pinapatakpan natin ng halo sa mga libor natin. Ayan ang ating libor. Uh, tinatakpan niya ng halo, ng binistay ng halo na may simento. Ayan ang ating uh, utility box, pati yung ating P V C orange. Uh, tinakpan natin guys ng uh, karton yung ating utility box para hindi mapasukan ng ating halo, para hindi, hindi madumihan ang ating utility box. Ayan, uh, malapit na guys matapos.